So ito mga ka-idol, papunta na naman kami sa may Ebang. Ito, nakasakay na kami. At magpirma muna yung iba. Mag-attendance muna bago ano, bago umakyat ng sasakyan mga ka-idol. So ito na mga ka-idol. Mag-uumpisa na naman kami mag-push. At ayan, nakalatag yung mga semento. Ito na naman yung bubuhusan namin hanggang doon sa dulo mga ka-idol. Magkauling muna kami ng mga buhangin.
Kapakpayong katama pa sa mga.
Kain tayo mga ka-idol.
Masarap yung balatong nila.
Kanatong.
<laughs> Pagkatapos nga pala namin kumain mga ka-idol, kami naman ngayon ay magpapahinga na naman ulit ng isang oras gaya pa rin ng dati mga ka-idol. Pagkatapos din namin magpahinga ay na naman sa trabaho para ituloy yung aming ginagawa na pagbubuhos ng puting ng fence mga ka-idol. Bali kanya-kanya pwesto nga pala mga ka-idol, may nagbibistay, mayroon tagapala, at may naghahauling ng buhangin, at may naghahauling din ng bato mga ka-idol. At mayroon din nag, ano, nagmi-mix na ng simento ng halo mga ka-idol. Ito na pala yung panghuli namin ibubuhos mga ka-idol. Pagkatapos niyan kami naman yun ay uuwi na mga ka-idol.